Good morning, Grade nine Amitis. Sa video ito, malalaman nyo kung paano ma-download ang Module app. Click nyo ang link na ito kung saan dito nyo madadownload lahat ng modules.
Wala sa kay ginano niya sir.
Ah. Pipiliin nyo ang Module nine, tas click. Okay. Dalawa ang maaari nyong pagpipilian.
Unsa na kundi.
Sakaling mahirapan kayo sa isa, baka hindi nyo ma-download, pwede nyo gamitin ang pangalawang paraan para ma-download nyo. Ang una ay click nyo, download, tas proceed kayo doon. At pangalawa, kasi may mga cellphone na hindi kayang ma-download, so dito tayo sa Google Drive dadaan. So pindutin nyo ang tatlong dot sa taas, lalabas dyan. Send in Messenger, copy link, open in Drive. So click nyo open in Drive. Click nyo lang yung app, ay yung ano nyo. Ah, click. Yan. Click nyo. Oh, click nyo ito, open in window. Yan, mag-uumpisa na yan mag-download. Dahil meron akong existing na Module nine, siyempre hindi ko na ito i-download. Pero kayo, click nyo install para ma-download na siya. Kuha nyo ba? Okay, maraming salamat. Cancel ko lang to ha.